Buong mundo? Buong daigdig? Hindi. Ang unang rason kung bakit dumating ang Panginoon Jesucristo upang palayain ang kanyang bayan, ang, ban- ang bayang Israel, mula sa kahigpitan ng batas, maging ang ten percent na yan. Alright? Pinagaan na ng Lord. Dahil nga, yung ten percent na yan, yung tithes na yan ay kusang loob naman talagang binibigay yan. Ginawa nga lang batas nung panahon ni Moses. So ngayon, applicable pa ba hanggang ngayon yung ten percent na yan? Hindi na. <laughs> Magtataas kilay na naman siguro yung mga tithes lovers dyan. <laughs> Wag! Okay, bakit hindi na? Tignan nyo ha, itong Matthew twenty-three twenty-three. Sabi niya, woe to you, self-righteous uh-huh. Scribes and Pharisees, sabi ng Lord. Hypocrites, mga impacto. For you give a tenth of your mint and dill and cumin, focusing on minor matters, and have neglected the weightier, more important moral and spiritual provisions of the law, justice and mercy and faithfulness. But these are the primary things you ought to have done without neglecting the others. So ang pinaka-importante sa Panginoong Jesucristo ay hindi yung ten percent na yan. Ang importante sa Diyos ay yung justice, mercy, and faithfulness. Yun ang hinahanap ng Lord, mga friend. Hindi yung ten percent na yan. Dahil kahit bigay mo man lahat ng ten percent mo sa Diyos, kung hindi ka merciful, kung hindi ka loving, judgmental ka, hindi ka faithful sa Panginoong Jesucristo, faithful ka sa batas na ginawa ng tao, faithful ka sa uh, rules and regulations, bylaws na ginawa ng tao, kaysa batas na binigay ng Lord, which is love one another. Kung hindi ka loving, useless ang ten percent na yan. So ang tanong, eh paano naman tatakbo ang church kung walang ten percent? Ay nako, ang hinahanap ng Lord ay free will na pagbibigay. Free will. Alright? Yun ang sabi ni Paul, free will. Yung kusang loob na pagbibigay, doon nagagalak ang Diyos, hindi sa ten percent na yan. Dahil kung free will, higit pa sa ten percent ang kaya mong ibigay kung talagang blessed na blessed ka, pinagpala ka ng Lord, higit pa sa ten percent ang kaya mong ibigay. Ganon yun. Hindi yung ten percent na sasabihin natin, i-pre-preach natin, ay, hindi ka i-bless ng Lord kung hindi mo ibibigay ang iyong tithes. Mali yun.
Pupunta ka sa impyerno kung hindi ka magta-tithes. Ah, ganun ba yon? Talaga? Nakakaligtas ba yung ten percent na yan? Hindi. We are saved by the grace of God through faith. Through the blood of Jesus Christ that shed on the cross of Calvary, we have been saved. Not by doing, not by obeying those laws of tithing. Mga friend, alright? So don't be confused. Hindi ko sinasabi na hindi na kayo mag-tithes. Yes, mag-tithes pa rin kayo kung gusto ninyo, ayon sa inyong pananampalataya. Hindi ayon sa bugso ng inyong damdamin na kayo ay natatakot. Kayo ay tinatakot ng mga teachers of the law na yan, ng mga preachers of the law na yan. Pinalaya ka na ng Panginoon Jesucristo mula sa takot, mula sa guilt. Anong guilt? Yung nagigilty ka na kapag hindi ka nag-tithes, nagigilty ka. Na yung inutang mo, na puhunan mo sana, yung hiniram mo, na pambayad mo sana sa ospital, saktong-sakto. Nagigilty ka dahil hindi mo tinanggalan yung tithes niya. Eh utang nga yun, hiram yun, hindi yung tubo. Hindi yun profit. Bakit mo tatithesan yun? Hiram nga, utang nga eh. Saktong-sakto na pambayad mo sa bill ng hospital. Tapos, merong pupunta, hihingin ang ten percent? Ganon ba? Walang ganong ginawa ang Diyos. Walang ganong inutos ang Diyos, mga friend. Ang hinahanap ng Lord is justice, mercy towards fellow believers, faithfulness, faithfulness kay Lord. Alright? Sa turo ng Panginoon Kristo. Kaya nga lagi kong sinasabi, mag-reflect po tayo sa katuruan ni Jesus. Hindi sa katuruan ng kung sino-sinong mga pastors, mga teachers, mga missionary. Yes, pakinggan natin sila. Pakinggan natin sila, ngunit padaanin natin, salain natin ang kanilang mga teachings sa teachings, interpretations, and application ng Panginoon Kristo. Alright? Huwag tayong matakot. Huwag tayong magpapagilty sa kung ano-ano mang mga pananakot, panggigilty ng mga teachers, leaders, pastors, bishops, o kung ano-ano man.
But I salute sa lahat ng mga pastors, mga teachers, mga bishops, mga leaders na maka-Jesus. Salute po ako sa inyo. Saludo ako sa inyo. Pero sa mga leaders na hindi maka-Jesus, pinaghahalo ang Pharisiness and Jesusness, pinaghahalo ang judgment sa love, pinaghahalo ang condemnation sa mercy. Mag-isip-isip po kayo. Dahil sabi ng Panginoon, mas mabuti pang bitinan ng gilingang bato ang kanyang leeg at itapon sa dagat kaysa maging sanhi ng pagkakasala ng mga maliliit na ito. Sino yung maliliit? Yung mga members po natin. Yung mga nakikinig po sa atin. Kayong mga leaders ang aking kinakausap, hindi yung mga members. Bakit mga leaders? Kasi tayo yung nagtuturo, tayo yung modelo, tayo yung mga tinatawag na icon, messenger, tagadala, taga-akay sa kanila. So kung tayo nagtuturo sa kanila nang hindi naayon sa katuruan ni Jesus, kawawa naman sila. Sila yung nag-aaway, sila yung pumupunta, umaatake, nakikipagbakbakan sa comment section, nakikipagbakbakan sa pagpo-post na hindi naman talaga nila nauunawaan yung kanilang mga sinasabi. Yes, tama yung points nila, pero hindi lang yun ang talagang ibig sabihin ng aking mga sinasabi. Hindi lang yun. Alright? Kaya nga, leaders of all churches, all over the world, whatever your ministries, whatever your denominations, whatever your church, if you call yourself a Jesus followers, if you call yourself a Christian, you and I must reflect into the Jesus teaching. It's not enough to say, look unto Jesus. Yes, look unto Jesus, but we should and we must reflect also into His teachings, into His interpretations, into His actions, into His applications. All right? Did you get me? If you don't get me, all right, just get me. <laughs> Ay, nako. Sabi ko nga, hindi niyo ako kaaway. Katulong ninyo ako. Nagpupuyat akong nag-aaral, nagre-research sa kung talagang anong katuruan ni Jesus. Alright, tapos sasabihin ninyo na kaaway ninyo ako, hindi. Hindi ninyo ako kaaway. I love you with the love of the Lord. That's why I am here to help you to study the Word of God. Study. Pinag-aaralan, pag-aralan, mag-aral po tayo sa katuruan ni Jesus. Alright? Kaya yung tithes na yan, hindi po yan command ng Diyos. At never na iniutos ng Panginoon Jesucristo. Ang sabi niya, tinatanggalan ninyo, totoong tinatanggalan ninyo ang tithes, yung inyong mga mint, ang inyong mga dill, inyong mga cumin. Ngunit, ito ay minor matters lamang. Ang pinaka-primary things na hinahanap ng Lord uh, na gawin natin is yung justice. Alright? Justice. Huwag tayong magja-judge sa ating kapwa. Kahit na sila nagkasala, don't judge them. Yes, we should correct them. We should remind them, but do not judge them in the way na tatanggalin natin sa church, na paalisin, palalayasin natin sa church at ile-label natin silang conspirator or disobedience or rebellious. No, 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 no. Don't ever, ever do that, because the Lord says, if you judge, you will be judged according. The judgment that we give to the other people will be the judge we receive. The measure we, we, the measure we give, the measure we receive. Ganun po yun. So if we forgive them, God will forgive us also. Kung patatawarin natin, magpapatawad tayo, patatawarin din tayo ng Diyos. Kung magpapa, magbibigay tayo, pagbibigyan din tayo ng Diyos. Ganun po yun. That is Jesusness. That is Jesus' ways. Jesusness, mga friend. Alright. So, magbigay po kayo. Mag-tithes kayo kung inyo ang gusto ninyo na hindi napipilitan, na walang takot, walang guilt sa inyong mga sarili. Alright. Dahil ang gagawin natin na yan ay pagtatanim. Ano man ang ating tinanim ay ating aanihin. Alright. So, give with free will, with joy and gladness. Alright? God bless us all.